Kasal sila pero hindi raw pinayagan ng S S S na makatanggap ng pensyon yung asawa ng namatay na S S S member. Bakit kaya? Ayon po kasi sa Article thirty-four ng Revised Family Code, ito po ay tungkol sa mga ikinakasal na nagsama ng more than five years na hindi na kailangan ng marriage license. Sa nangyari sa case ni Kabayan ay nagpakasal sila sa kasalang bayan na hindi na kumuha ng marriage license dahil sila ay nagsasama na. At siguro dahil sa nais nilang ma- maikasal ay gumawa sila ng affidavit na sila ay nagsasama na ng more than five years. So in that case, hindi na sila kailangan kumuha ng marriage license para makasal. Pero nung mamatay yung uh, asawa niya na S S S member at nag-file ng death benefits, na-interview si Kabayan na sila ay kinasal without marriage license or ikinasal sa kasalang bayan. Meron silang marriage certificate after nung kasal, pero hindi sila kumuha ng marriage license bago ikasal. So, null and void po or pwedeng sabihin hindi valid yung kanilang kasal sapagkat sila ay nagsama ng less than five years. So hindi sila pwedeng ikasal without marriage license. Dapat bago sila ikinasal ay kumuha muna sila ng marriage license para sila ay maging legal na mag-asawa at sa ganun, ano man ang mangyari ay qualified siya sa death benefits or pension na makukuha niya sa kanyang asawang S S S member na namatay. Kaya maging maingat po tayo, yung mga ikinasal dyan sa kasalang bayan, make sure na kapag kayo ay in-interview ng S S S ay huwag niyong sasabihin na kayo ay nagsama ng less than five years. Dahil pag sinabi niyo yan, nalaman ng S S S, tiyak po na magiging invalid po yung inyong kasal or hindi nila tatanggapin na valid ang inyong kasal. Kung meron kayong tanong, mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. And please don't forget to subscribe and follow my page.